Yan guys, ang aming poging kasamahan, no? Yan si Team Leader Cortaz. Yan guys, uh, comment naman po kung anong puno ito. Taing bunga lagi, naglalaglagan. Hindi ko alam kung nakakain to, pero sa ibang probinsya nakakain daw to eh. Ano kaya ito?
Wow.
Eh, gusto kong tikman kaso eh, natatakot ako. Baka tayo ay malason, mahirap na. Ayan oh. Pero yun, yun ay yun yun. Kinakain nila. Maasim daw na matamis. Gusto kong malaman sana kung anong prutas po ito or anong puno ito. Kung nakakain ba siya yung kanyang bunga. Nandito lang po yan sa likod ng aming trabaho.